Kahulugan ng ipis sa panaginip. Ang panaginip ng mga ipis ay karaniwang kumakatawan sa mga damdamin tulad ng takot, mga anyo ng paglaban, paghaharap sa hindi alam at mga labanan sa buhay. Ang mga ito ay mga kasuklam-suklam na nilalang na lumilitaw ng hindi inaasahan at kadalasang nagiging sanhi ng gulat at takot. Nagiging representasyon ito ng mga hindi kasiyasiyang damdamin sa iyong buhay. Ang ilang mga tao ay may hindi maisip na takot sa mga ipis at kung minsan ang takot na iyon ay napakalaki na ito ay nagpapalayas sa mga tao mula sa mga ipis. Ang kahulugan ng panaginip ng mga ipis ay maaaring magpakita ng maraming interpretasyon at ang lahat ay nakasalalay sa kung paano mo ito nakikita sa mga panaginip, mga detalye at mga sensasyon. Ang mga ipis bukod sa pagiging hindi malinis, lalo na ay may mga katangiang lumalaban sa insekto. Sinisira ng mga hayop na ito ang halos lahat, kahit ang ipis ay nabubuhay ng walang ulo sa loob ng isang linggo at namamatay dahil lang sa hindi makakain dahil wala silang ulo. Ang mga ipis ay nakaligtas sa mga epekto ng atomic bomb. Sino ang makakaisip ng kasuklam-suklam na nilalang na ito ay magbibigay sa atin ng mga makabuluhang panaginip? Ang mga panaginip ay mga mensahe mula sa hindi malay na nagdadala ng mga emosyon sa site sa isang kinatawan na paraan. Tignan ang susunod na iba't ibang mga pananaw tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga ipis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na ipis. Ang mga panaginip tungkol sa mga lumilipad na ipis ay maaaring ituring na isang bangungot. Ang impresyon ay ang mga ipis ay gumagawa ng ating mga pag-record mula sa itaas at alam kung saan eksaktong gagana. Yan ang nasa isip natin. Panaginip tungkol sa mga lumilipad na isip na may kaugnayan sa iyong mga damdamin ng pagpapabaya. Ikaw ay nalulula at wala ka ng oras. Dahil sa hindi mo magawa ang iyong trabaho o anumang aktibidad na hindi mo makumpleto, ito ay nagpapahirap sa iyo. Subukang gawin ang isang bagay sa isang pagkakataon at magpatuloy. Bawasan ang stress sa pamamagitan ng paggawa ng pisikal na aktibidad, higit na pakikipag-usap at pagtawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming ipis. Ang panaginip ng maraming ipis ay nagpapakita na meron kang ilang mga hadlang upang mapabilang sa karamihan. Maaaring may kaugnayan ito sa kawalan ng kapanatagan o kawalan ng tiwala sa mga taong kumikilos sa mga grupo. Ngunit ipinapakita nito na dapat kang magkaroon ng kamalayan sa mga kahirapan sa pagharap dito. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpakita ng mga damdamin ng pagkabata na may kaugnayan din sa ibang mga bata. Magsimula sa pamamagitan ng pagsusuri sa iyong sarili. Huwag makonsensya o isipin na may mali. Suriin ang iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na ipis. Ang panaginip ng isang patay na ipis ay nagpapakita na ang iyong plano ay magiging praktikal. Lahat ng hinahagad, hinahangad mo kamakailan ay nangyayari. Sa proseso, nalampasan mo ang mga hamon at pag-asa at nagsumikap ka. Ngayon, karapat-dapat kang mag-relax at mainspirasyon ng mga parangal para sa mga positibong resulta. Kung nanaginip ka ng isang ipis ay namamatay, nangangahulugan iyon na mayroon ilang pagtutol mula sa iyo o sa iba na tanggapin ang isang bagay o opinyon, at ang pagbabago na kailangan mo ay maaaring nakasalalay dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ipis sa katawan. Ang panaginip ng mga ipis sa katawan ay nagpapakita na ang isang bagay na hindi mo handang harapin ay kumakatok sa iyong pintuan. Ang lahat ay nagpapahiwatig na ito ay isang bagong relasyon. Oras na para huminahon at makita ang katotohanan kung ano ito. Iwanan ang takot dahil ito ang laging oras para maging masaya. Ang panaginip na ito ay tungkol sa pagkakaroon ng higit na seguridad. Ang mga panaginip tungkol sa mga ipis sa katawan ay maaaring magpahiwatig ng mga hindi inaasahang pagbisita mula sa isang malayong kaibigan o kamag-anak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng ipis. Kung nanaginip kang makapatay ng mga ipis, ipinakikita ng panaginip na kailangan mong harapin ang takot at kahirapan. Gayunpaman, dapat mong bigyan pansin ang mga tool na iyong ginagamit upang makamit ito. Pag-isipang muli ang iyong saloobin, katarungan at kabutihan. Maaari kang maging mas matapang ngayon, kaya mag-ingat sa iyong mga desisyon at paggamot upang hindi mo ito pagsisihan sa huli. Kung susubukan mong pumatay ng mga ipis, ito ay nagpapakita na ginawa mo ang tama at balanseng desisyon. Magnilay-nilay sa iyong mga aksyon at harapin ang mga paghihirap o mga hadlang kung paano sila. Patuloy na tumitig at gawin ang tama. Huwag mag-alala tungkol sa mga resulta. Italaga ang iyong sarili ng may pagsisikap at tiyaga. Kung sinubukan mong pumatay ng mga ipis at magtagumpay, ibig sabihin kung nagdududa ka pa rin sa isang desisyon, ito ay naayos na. Ngunit kung sa iyong mga panaginip ay sinubukan mong pumatay ng mga ipis at hindi ka nagtagumpay sa huli, mayroong ilang maliliit na katanungan upang malutas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-alaga ng ipis. Ang panaginip na gamutin ng mga ipis sa bahay ay isang bagay na nagpapakita na ikaw ay nasa pinakamagandang yugto ng kamalayan sa sarili. Mag-enjoy at maging banayad sa iyong sarili at maaari mong tikman at tuklasin ang magagandang bagay tungkol sa iyong sarili. Makomportable kang sumubok ng mga bagong aktibidad na mabuti para sa iyo at makapagpasigla sa iyong pagkamalikhain.
Nangangahulugan din ito na malapit ka na magkaroon ng mga bagong kaibigan, dadalo sa mga bagong lugar at magiging kakaiba at tumatagal ang pagkakaibigan. Tangkilikin ang mga yugto na maaaring humubog sa mga tao sa mga taon na iyong susunod na buhay at maging ang iyong mahabang hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng ipis. Ang mga panaginip na hinabol ng mga ipis ay nangangahulugan na nasa tamang landas ka at hindi na kailangan lumingon ng may pagdududa o takot. Pinakamahalagang bigyan pansin dahil minsan ang kalsada ay maaaring humantong sa parehong lugar at iyon na hindi palaging nangangahulugan ng isang bagay na kakilakilabot. Ano man ito, magpatuloy, bumalik kung kailangan mo, ngunit huwag matakot. Aabot ka sa dulo ng kalsada. Kung ito ay isang higanting ipis, ito ay nagpapakita na dapat kang magkaroon ng dobleng lakas ng loob na sumulong sa anumang paraan. Maghanap ng lakas at tapang na sundin ang iyong mga layunin hanggat sa tingin mo ay angkop. Sasabihin sa iyo ng iyong intuisyon at maaaring dumating ang mga sorpresa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ipis na naglalakad. Ang isang panaginip ng isang ipis na naglalakad sa itaas ay may kahulugan tungkol sa oras at kapanahunan. Kung nakakaramdam ka ng kalmado sa isang panaginip, ipinapakita nito na ang lahat ay nasa oras at ang ilang mga bagay ay natural. Maaaring may kaugnayan din ito sa alok na trabaho ay hindi na angkop para sa iyo. Pero kung takot ka sa ipis, ipinapakita nito na hindi pa hinog ang iyong paglalakbay para tanggapin ang ilang pangyayari sa iyong buhay. Hindi mo mahawakan ang sitwasyon at ang epekto ay magiging ganap na emosyonal.